This is your DWAENTERTAINMENT Playback. Playback. Ano po ang pinagkaiba ng karera noon, noong nineteen eighty-nine, nagsimula kayo sa Philippine Professional Cycling, sa kayong karera ngayon? Given also nagmagma-, nagmamanage ka ng isang, ah, cycling team, ah, kung tawagan ay Batang Placido. Ano po ang, ah, lagay ng, ah, race nung araw, lalo yung kakalsadahan?
Malaki ang pagkakaiba, unang-una sa ginagamit naming bisikleta, thirteen hanggang eleven kilos ang pinakamababang timbang.
Hmm.
Tapos ang kalsada nun talagang bi- ah, wasak-wasak, eh, lalo yung papuntang Daet na yan dati. Sa may mga rough road kaming dinadaanan dun sa may Patapat. Talagang isusumpa mong kung magtu-tour ka pa ba o ano, gano'n, parang gano'n, eh.
Pero yung, yung sa Patapat na yun, marami nag-give up dyan, ano?
Napakahirap, oo.
From, ano yata, from Aparri pa yun, to going to La Union, and then to Manila. Tama ba ako? Marami nag, ah, back away dyan, ano?
Aba, ang i ang ang mahirap kasi dun yung mga tulay nila nun hindi pa develop na tulay na se na simen semento kundi puno ng buko, mga bilog pa talaga. Eh, hiniga lang dun sa ano para makatawid, makaano lang, maka makaano sila ng mga ilang taon, gano'n. Tapos ang kalsada niya rough road, ah, ano pa no'n, ah, eighty percent ang rough road. Oo, nung araw. Talagang ano, napakahirap no'n kaysa ngayon. Eh, ngayon talagang ano, eh, kumbaga parang relax-relax ka lang sa kalsada, okey ka, hindi ka malayo ka sa mas safe ngayon talaga.
By the way, si, ah, Placido Valdez, isa sa pinaka magaling na siklista na pinanganak dito sa Pilipinas na nagkamit ng mga maraming feat, ano?
Opo.
Karamihan ay puro first runner-up. So, paano nangyari yon? Limang first runner, runners up ang, ah, iyong tinapos, pero hindi ka nagkampiyon.
<unintelligible>
Pero isa ka sa pinakamagaling na talagang tinitingala dito sa Philippine Professional Cycling. Ano-ano ba tong lima na to? Ah, puro ba ito, ah, about sa professional cycling o may halong amateur tong sinasabi mong limang first runners up?
Ano po ya pro professional po 'yun yung ba ah, Marlboro Tour, taon-taon po 'yun, eh. Ah, andun na po ako yung kaya ko ng mag-champion, pero ang may mga nangyari kasing incident na yellow jersey na ako pero, ah, ang mga marshal nun, sila mismo yung naliligaw naligaw nailigaw nila ako nun nung yellow jersey na ako nun, leading na ako pero naligaw kami kaya si Dolosa ang nakaagaw ng yellow jersey sa akin. Hindi ko na na ano kasi masyadong malaki yung naging pagitan. Tapos may mga taon din na andun na, yung sa Baguio, yun ang nagja-judge kasi kung sino magcha-champion nun. Ano yun, yung nag-breakaway ako pero talagang parang kinapos ako gano'n. Champion na ako sa daan talagang ano. Pero nung bandang huli doon sa may ospital, parang nagbago yung timplada ng katawan ko yun na parang hindi ko talaga siguro kapalaran mag-champion, baka puro runner up lang <laughs> siguro talaga para sa akin. Pero ano naman, ah, mas, ah, para sa akin, ma, sa, sa, sa mga fans ko, mas champion daw ako eh, kaya naman nila dahil siyempre hanggang ngayon naman eh, may Placido Valdez pa, yung namang ibang mga nag-champion, halos hindi na nila nababanggit, wala, wala sila sa mga cycling ngayon.
Wala na.
Pero ako nga, andyan pa ako hanggang ngayon, saka may grupo akong, ah, inaalagaan, mga grupo kami itinayo para makatulong sa mga bata.
So it must be noted that yung nineteen ninety-four Marlboro Tour, ito yung sinasabi ni Sir Placido na sa Baguio General Hospital to, penultimate stage to, no? Tama po ba? At uh, nag-blow up siya at uh, ang siya yung overall leader noon at uh, nung nung medyo nag-give up ka na, nag-blow ka something, na agaw na ni Carlo Geb, tama ba?
Opo. O, tama po.
Okay. Uh, in between, ang alam ko, sumali ka sa mga Mount M T B races, ano?
Opo.
Nakatulong ba to sa pagiging road cyclist mo?
Opo, kasi parang humaba yung terms nung, nung is-, yung lakas ng katawan ko kasi naiba, naiba ang training ko nung nineteen ninety-five, nung nag-mountain bike ako. Bigla akong nakuha na sa national team. Tapos kami na yung unang sumabak sa Japan ng mountain bike. Na kami yung pinakabansa na parang kulelat sa pinakahuli sa mga ginagamit na bisikleta dahil may mga shocks na sila noon na ginagamit sa Japan. Pero kami, naka-hardtail pa, wala pang shocks. Ang magiging shocks mo, yung kumbaga yung katawan mo talaga matigas. Kumbaga hindi namin kaya i-jump sa mga three feet, gano'n. Medyo alanganin. Pero yung mga kalaban namin parang easy-easy lang kasi maganda na yung mga bike nila. Pero yun ang kauna-unahang binuo yung Asian mountain bike, kaya medyo nakasabay po tayo nun.
Siguro, as far as the mountain bike is concerned, maraming nangyari sa iyo dyan. Natanggalan ka daw ng gulong, pero nag-champion ka ba? Tama ba yan? And at the same time, nung nag-road bike ka, ikaw yata yung kauna-unahang carbon fiber na.
Opo, at hindi basta-basta po carbon fiber yun kasi gamit ni Greg LeMond yun noong nineteen eighty-nine. Kaya ano, binili ng boss ko dun sa Hong Kong. Ah, T B T carbon yun, talagang ako pa lang talaga. Tapos naka high-tech na mga gamit, mga naka-S T I na, Dura-Ace na. Tapos lahat ng mga magagandang klase ng pinaka top of the line na mga gamit, yun ang Bili niya kasi nakita niya sa akin na mahaba ang magiging terms ng cycling ko, sabi niya.
Anong year yan nung nag-carbon ka?
nineteen ninety-two po, nakakarbon na ako nun.
Ay, yun yung a year after Bernie Llantada became the Marlboro Tour champion, ano? By the way, si Bernie Llantada, if I'm not mistaken, ay uh, siya rin ang kauna-unahang uh, gumamit ng pang I T D something.
I T D, ah. Yung disc wheel po sa aerobar po. Ah.
Mm, yung aerobar, oo, specifically.
Opo.
Yan ang mga trademark nyo.
Yun po yung champion, yung nung nag-champion si Greg LeMond na, ah, crucial. Ika. Parang ganun din, parang ganun din nangyari din sa Pilipinas na sa time trial sila nag-agawan ng ano, ng champion.
Anong place mo noong nineteen ninety-two? When Renato Dolosa won the nineteen ninety-two Marlboro Tour?
Runner up na po ako nun. Yun ang kauna-unahan ko pong runner up. Uh,
So, by the way, ladies and gentlemen, si uh, Sir Placido Valdez ay sumali sa Marlboro Tour from nineteen eighty-nine up to the last uh, staging ng Marlboro dito sa Pilipinas in nineteen ninety-eight. Oo. Pero nung kay Juan Campo, nineteen ninety-seven yun, ano? Uh, won by Juan Campo of... Uh,
Tapos si Wong Campo po, tapos si Victor, tapos ako po, third.
and in nineteen ninety-eight, the last tour, ano? It was Warren Davadilla who became the last tour champion ng Marlboro Tour.
Ronda Pilipinas twenty twenty. Hey, Dwayne. Bunganga,
Po si Dwayne Badua.